I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 fine.
Guys, mag ano tayo ngayon. Titingnan natin kung anong mga dala-dala niya sa school lagi. Kasi ano siya, kinder pa lang. And papakita ko kung ano mga laging dala-dala niya, guys. Watch. Una, dito tayo sa unang pitak ng kanyang bag. Meron siyang wallet at ang laman ay, guys, hindi siya bumibili sa school. Inuuwi niya yung pera niya. Ang baon niya is, ano baon mo?
Babay.
Meron tayo 5 piso. Kasi nagbabaon lang siya tinapay tsaka juice. Di na siya. Binibigyan ko lang siya ng pera pagka gusto niyang bumili. Paglabas, minsan ayaw niyang bumili. Busog na ata. Meron siyang pera laging 20 pesos. Pero may tira siya kanina nung bumili siguro siya.
May!
Kaya 20.
May kita kong paan. At yan. Kita kong pera.
Tapos, Videohan mo to.
Ano?
Hawakan mo to. Ito, videohan mo ang bag mo. Guys.
Hey guys! It's vlog.
And ito.
Ito.
Ito yung pouch niya. Laging dala-dala. Meron siyang pulbo. Ayusin mo yung video. Ito, pulbo. Dito mo yung video. Meron siyang suklay. Guys.
Ano?
Meron siyang suklay. Meron din siyang Sanrio yung dala. May wipes. Sinadya ko talaga ibili siya ng ganyang kaliliit lang na wipes para kasya dito sa pouch niya. And meron din siyang maliit na cologne. Yan po ang dala-dala niya sa school. Ayan siya pag nakaayos. Pagka, guys, tanggalin muna natin. Guys, ito naman yung pinakamalaking bulsa. Ayan, ito guys, gamit niya. Isang notebook natin guys, kung masipag. Yan. Yung 2 naging S. <laughs> 2, 4, 3, 2, 9. So, ano ba to?
Five yan.
Ano?
Three yan.
3.
Hindi. Three ang, ayan.
Puno, puno.
Oo.
Kita.
Dahon.
Dahon.
Ito. <laughs> Apple.
Apple.
Ito.
Sun.
Sun. Ito.
Bulaklak.
Bulaklak.
Ma.
Ito number 5.
5.
Ito number 6. Number 14. Number, ano number to? 1, 2, 3 hanggang 5.
Opo.
Ito number
6.
9. Baligtad ka. 9. Ito, number 6. Number, oh, may punit ka na agad. Number 8. Ano to?
Kamay.
Kaninong kamay?
Sa akin.
Sa'yo. Ay, puro kamay na. Ano to, number 8? At saka bulaklak. Lollipop.
Yeah.
Number 9. Ba't nagsulat kayong ganito?
<laughs>
Ano to? Mixim brand.
Yes.
Ano Mixim brand? Ano yan? Ano? Baka miyembro ng pamilya.
Hindi!
Baka mixi-mix.
Parang yan. Inom na ako.
Ito number 13. Mamaya. And guys, meron din siyang sulat din eh, sa likod. Tika. O yan. Ano to? Ano to?
Apple.
Apple.
Opo.
Ano? Tignan natin guys.
Una ako kakain donut ko.
Meron pa siyang ito, papel. Guys, pinalitan ko yung papel niya kasi nga nabasa ng tubig. Yung tubigan niya kasi is hindi maganda. Kaya ibinili ko ulit siya. Ano to? Ano to?
Mangga.
Mangga!
Bigyan na ako Precious.
<laughs> Ano? Binigyan ka ni Precious ng mangga.
Ayan.
Mag-drawing ka na.
<laughs> Kutsara ko.
Dalhin mo yun din eh. Ibubuksan ko pa yung ano. Ito guys. Pencil case.
Wala, ikaw na.
Ibalik mo yun, ma'am. And guys, ito yung pencil case niya. Open natin kung anong laman. Meron siyang yung binili kong crayons na hindi napuputol. Pero naputol na yung iba. Kasi nga, pinutol niya sadya. Pero guys, yung iba hindi naputol. And meron siyang lapis. Isa pang lapis.
Baba.
At isa pang Lapis. Ito gamit niya. Yan. Tsaka, meron siyang kanta siya. Siyempre, Melody. Kanta ni Melody. Ito, nagkamali ako ng design. Kala ko Kuromi si Melody. Pero dapat Melody siya. Balik na natin, guys.
<laughs> Gagawin na kayan. Nahulog ang tatis sa uwa niya. Ano yan?
Balik na natin to, guys. Ito. Ayan, ganun lang, guys. Yung dito, yung tubig niya. Kasi wala. Naman. Guys, ito naman. Ito naman, guys. Yung lagi niyang baonan. Siyempre, meron tayong tumbler. Tumbler na to, guys, kabibili ko lang. Kasi nga, yung isang Melody tumbler niya is plastic. And ito, guys, is ito plastic tumbler to. Kaya hindi ito natulo. Pwede mo siya lagyan ng tubig at na mainit. Konti lang uminom ngani. Ito, pwede lagyan ng mainit na tubig.
Ayun o.
Hindi agad siya lalamig. And pwede din siyang malamig na tubig. And meron, ito yung baon niya. Donut and Yakult. Ito yung kutsara niya. May baon na siyang Melody. Naubos mo?
Hindi.
Hindi mo naman iubos. Walang bawas. Pero ubos ang ulam. Andun ang kutsara niya, guys. Next time, ubusin ha.
La, busog na akong kanin.
<laughs> Guys, hindi ko siya pinapalis na hindi din kasi siya kakain ng kanin. And yung recess nila is 8:30. Kaya, ano din, baka busog siya. Kaya hindi niya nauubos. Kaya yung tinapay niya hindi naman naubos, oh. Ito lang. Yakult lang. And may star ka. May isa din eh. Ito guys, may star din siya. Lagi siyang may star. And meron din siyang name tag. Every school. Kasi wala pa siyang ID. Ito muna. And guys, dito nga is, pagka umuwi siya is, binubunton niya yung mga damit niya sa lapag and tinuturuan ko siya dito kung paano dapat gawin pagka dadating. Kasi nga, malimit sa bata is pagka dumadating sa bahay is bigla na lang binabagna yung mga hinubad nila. Yun guys, pagpasensyahan na yung boses ko kasi nga may sakit pa nga ni ang EMM na to.
And guys, yan ko nilalagay yung mga gamit niya after niya gamitin. And ako na yung magtataas sa taas para, ano, nasa taas. Siya na lang yung nagsasabit siya dyan para hindi siya nakabag na. Ang iyong ano. And ito guys, yung mga ginagamit niya pang school, itong clip na ito. And marami siyang clip na binili ko. And ngayon, may in-order na naman ako yung 199 na clip, 20 pieces na free box and free, ano na din yan, bag. And ilalagay ko sa vlog ko yon next time. Ipa-vlog ko para alam nyo kung saan bibilhin. Yung may mga junakis dyan mahihilig din. Ipitan yung mga anak nyo. Kagaya ko yan. Kita nyo, ang dami ko nang nabili sa kanya. Ano pala, sis baby siya, meron na siyang mga ganyan. And maano ako magtago ng gamit niya guys.
Shopee.
<laughs> And guys, dito na nag-end yung vlog ko. Thank you. Watch my vlog.